ko. Oh, pero iba ang pinakasalan mo. Pananagutan kita. Pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin. Oo. Oh, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo. At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo. At hindi ang Gusto po kayong lahat, mga gilu naming tagapakinig. Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga lihim kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga tagusbaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayan na nagtatampo ng mga pusong sugatan. Mga pusong sugi at mga puso na punong -puno ng pagmamahal. Lahat pong yan, sa loob ng kalahating oras dito sa ating tulad. My sir, Romantico. Kauna-una sa Pilipinas. And me. Manila Broadcasting Company. DZRH. DZRH Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Oktubre 6, 1953 Unang sumahim papawid dito sa DZRH Naggamit na ng di mabilang nagawad karangalan At ng Oktubre taong 2002 Ipinagkaloob naman ng kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tia Deli. At ngayon, nasa ikalimamput isang taon na ng pagsasahim papawid, buong karangalan at pagmamalaking inihahandong ng Manila Broadcasting Company ang kasaysayan sa mga kay Tia Deli. Itong inyong tiya, Dery. Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos layo ni magdulot na ikagagaan kung di man tuloy ang ikapapawi ng hapdi at kirot ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako pong maguukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala.